Magandang hapon po mga FarmVin. Dito na po ulit tayo. Tayo po ay nagtutubig po sa ating hinalo na semento at buhangin. Ito po ay huling halo na din at wala na po tayong semento. Sa isang araw na po ulit. Pang ano po ito? Panglagay po ito sa ating labangan po sa kabilang pitak din eh. Yan. Yung pangatlong kulungan po natin, wala pa po itong labangan. Ah, si Kuya Edgar po. Kuya Edgar, magandang hapon po.
Wala pa din.
Okay na po yan. Yan, si Parnoel. Magandang hapon.
Yung ako po.
Dito po ulit kami.
Ay, magpapausok.
Para sa lamok.
Walang kuha.
Bali ito na lang po ang ating gagawin. Itong ano po, itong labangan na laang. Tapos itong flooring din sa unahan po natin. Yan. Ano pre, okay na ito? Ayos na? Hindi pa.
Isa pa rin.
Ayos na. Yan, okay na po. Tayo naglalagay ng labangan.
Ni.
Labangan. Lagay na tayo.
Ilira mo na lang din.
May lagay na po sa labangan. Ay sobra po ari. Magtitira na lang po tayo ng kaunti. Pang lagay pa sa ibabaw mamaya. Dito na po natin ipupuno iring sobra. Pinakaapakan po natin din pag naglilinis.
Ano ba na rin?
Mahirap pag, ha? Ano pare? Ulit na.
Kulit na pa rin.
Mahirap po pagka naulan din pagka ari lupa laang.
Kakatamasak. Medyo manipis-nipis nga lang po ari. Saka na po natin yung patungan. Pakapalin pag may sobra pa. Susunod po. Asa pare are? Yung tirang yun.
Hmm?
Doon na yun, oh, ano.
Mm.
Mamaya na lang lahat doon ano. Pare.
Mm.
Baka mag-alanganin tayo sa labangan eh. Mga wala maigi oh.
Nak. Nako.
Ano yan? <laughs> Humiwalay na.
Hijar.
Paano yan?
Hijar.
Paano makapag-finish tayo na yan?
Dito.
Ha?
Akuan.
Pako eh. Nasaan yung bago mo po?
Tao kan.
Gabot na.
Hindi makapagbuli.
Tao kan di uno.
Ha?
Ha?
Balikat ako.
Parang meron po doon sa ano ah, pakuan.
Nako. Nako.
Saan?
Naiwa.
Nag-resign na po.
Greseno, tapos naman na.
Ha?
Pare.
Ay, ang dami pong pinisin.
Pare.
Saan rom di uno? Ako.
Ah, doon po sa may ano natin, mayroon po doon. Pare po.
Asa ito ito? <laughs> Hawak.
Ali, hindi kaya.
Oh.
Naku. Parang chinilas lang yun ah. Pagkahawak, pre.
Ha?
Para chinilas lang, may pachilas mo. Makapal-kapal ang ano. Hawakan. Pag inapulupot mo sa ganun, sipit pare, ari ay.
Ha? Ayos na no.
Ayos na. Ano? Alin pre?
Lukod. Pre, pre.
Aray ko!
Ano pre?
Bulokon.
Ayan ba?
Hello?
Ay, hindi pa. Ay, are.
Hinog na yan.
Yan si Pare Noel, pre. Pare Noel. Yan, nakaway po. Ako binagsak ng langka. Wala naman kang dumali, pare. Binagsakan mo ako, ah. Are po mga kaparmbin, no. Ito po ang ano, yan, oh. Yan po maganda. Pagkalaki po. Ayan po. Ayan, sarap pare. Pre. Hindi pare, pare. Hindi pa ano.
Hindi pa.
Yan, oh. Pagkalalaki po, are po ang abangan natin.
Ay, wasak! Wasak!
Ano ito?
Yan. Yan po. Pagkalaki pre. Kuha pre. Yan. Ay, hinog po.
Para pag ano.
Ha?
Ikaw mag ano, kung mga ano.
Bakit pare?
Mga tagso.
Oh, paano ba?
Kunin ko.
Yan pre.
Mabagsak eh.
Oh pre.
Sige.
Oh pre.
Pagkalaki yan.
Diyos ko po.
Ah, pagkalaki po. Tara. Para po pala hinog na rin mga kaparmbin, oh. Oh pre, oh. Hinog, oh. Dalhin mo pre ito mamaya.
Ha?
Ito lang dalhin mo. Oh. Yan, dalhin mo na lang yan.
Ay, isa?
Ano isa?
Ay, nagbubagsak na pala ano.
Ay, ito oh. Para po oh. Ayan. Hinog na.
Oh, pag sa lambot nito, oh. Oo.
Tara.
Ate, ingat ano sa ito.
Are po. Si Pare Noel po madala nito.
Ano ba?
Kukunin na po natin. Tara pre, sa taas tayo.
Ito mo na yung sa baba. Lalabitin mo pa babalik.
Dito na. Pre, dito na sa iyo.
Oo.
Oh, mamaya. Tayo pataas na po. Mabigat pre. Jackpot na naman po tayo. Mahinog na lang ka. May lulutuin mo ba ito? Ay, magluluto daw po si mami ng ano. Libreng merienda po natin. Yan. May 2 kilo pre, ano?
Ha?
2 kilo.
Hindi na ah.
Doon tayo, doon tayo.
Saan?
Doon tayo sa simento na. Hollow blocks pala.
Ano pre, baba ka muna. Sige. Yan po. Oh. Ah, binak na po. Bulaga.
Pwede ka siya.
Ah, ah. Ay, pagkaganda po mga kaparmbin. Oh. Yan po. Oh.
Di ba ate ituloy?
Ha? Ano? Ayun lang. Ayan, ang ganda may.
Bigay mo yung bulok doon sa baboy.
Yan.
Ang bango.
Baba nga, didiretso na ba?
Ang bango po. Oh. Oo.
Oo.
Ito lulutuin pre. Ito. Tayo mga ngain pre. Sige.
Sarap.
Yan lulutuin ni mami.
Alisin niyo yung bulok at ibigay niyo doon sa baboy. Ito.
Yan lulutuin niya pre. Lulutuin ito.
Walang halos bulok yun.
Maganda ito.
Ito lang.
Tastasin mo.
Ay, ano po. Oh. Tastasin mo pre. Tabi. Yan.
Ah, ibigay mo. Ah, ang sarap naman ng kami.
Yan lang naman pala eh. Ano? Kakaunti naman po. Yan po.
Na, wala na.
Yan, kain po mga kaparmbin. Oh. Hinog na po.
Tingin.
Yan.
Ay, kasi ang dagta.
Yan. Yan po. Oh. Kain po. Yan si mami, may.
May mandi oh.
Hello po, langka po.
Sige.
Ayaw.
Ay.
Hapo.
Lahat. Wala pa, sobra pa ang hinog. Sarap pala yung hapon.
May bulok yan, may oh.
Kalutungan.
Alis dito.
Ba't ayaw mo?
Oo. Mm.
Kanya-kanya na pandampot din eh. Galing sa puno. Ayos na pare ito. Ah, meron pa pala ito. Meron pa. Parang galing lang. Yan po. Oh. Okay na. Kain na po.
Bigta.
Kuya Edgar, ara po. Mga na po.
Ang tatay.
Oh. Para po mga kaparmbin, oh. Yan po. Oh. Ah, hinog po.
Kamu? Sarap.
Kain po. Manamis-tamis po. Arami, kukunin mo eh. Madali mo ito. Kalahati.
Bakit? Ang kalahati. Tatamisan ko. Lumayin ko lahat. Masarap yung palaman sa tinapay.
Madali mo lahat. Si mama daw po yung ano, magluluto po ng merienda. Yung ano po, hulog-hulog po ba? Kuya!
Kuya. Kuya. Ha? Mamaya po, mamaya. May ano tama konti. Ayos lang yan. Bunso, hindi mo tinawagan. Mamaya na pagbalik doon.
Mababa ko lang.
Ikaw, mahimay na ito. Ikaw na.
Alin mo lang.
Ha? Oo.
Bam.
Mayo, dadalhin mo ito. Oh. Kaya mo ito.
Kainin ko.
Lulutuin po rin mama eh.
Ikaw lang madala ng isa mamaya.
Mamaya na pagbaba.
Aking aanuhin, tatamisan, lalagay ko sa garapon, sarap.
Oo. Ha? Ha? Ating iimpisin po itong mga sako. Pinaghiwalay po natin yung ano. Yung mga wasak na. Ito po. Ito yung medyo wala pa pong sira. Yan pa oh. Nakatapos na po tayo mga kaparmbin. 8 araw tapos na po. Pre, salamat. Yan, tayo po gumir na mamaya. Si Kuya, kuya. Salamat.
Salamat din.
Oo. Eh, sa isang araw tayo dyan sa ano. Tabahan po. Sige.
Tara po, gara po.
Yan, malinis na po. Oh. Kumbaga po ay wala na yung sako. Nandito na po sa tabi. Ay, ayos na po mga kaparmbin. Oh. Kumpleto na po.
Ikot mo rin dyan, oh.
Yan. Meron na po yung ano, labangan. Yan, salamat po ha.
Hugasan mo lang bukas.
Hugasan ko po. Opo.
Para balis kong bukas.
O, yung tali mo oh.
Ayan, yung naputol na yan.
Ah, naputol po. Yan. Salamat po kay Kuya Edgar po, kay Parang Noel na kasama natin, kay Parang Andy. Nakasama po natin. Maraming salamat po sa kanila. Kung hindi po sa kanila, hindi po ito matapos. Sila naman po ay upahan natin. Yan. Ayos na po.
Galing talaga si Papi, nagsusubigo ng
8 araw po, tapos po yung ating ano, kulungan po ng baboy. Sa isang araw po tayo mag-iimpis dito ng maganda. May mga kalat pa po yan eh. Nagpakulo na po si Mami ng mainit na tubig. Naglalagay na po ng hulog-hulog. Yan oh, lulutuin na po ito.
Nalagyan na po pala ni mami ng ano, gata po, tsaka po langka. Saging po, meron na rin. Yan po.
Ano? Hello?
Asukal may.
Meron na.
Ah, meron na rin po. Kumpleto na po pala yan. Ah, wala lang kamote ano.
Wala.
Ube. Yun na lang po kung anong meron po tayo. Yan po ang available natin ay. Masarap din po yan. Libre merienda po.
Mako nga.
Pakukuloyin lang po natin yan. Tapos maya maya po yung mamerienda tayo. Okay na po yan. Nakaluto na po tayo.
Pamerienda na lang.
Yari na. Merienda na po. Yan.
Oh, walang sabaw ito, panghigop.
Bakit? Yung kutsara po. Yung kutsara na lang. Yan.
Bakit pare?
Walang nasalang sabaw. Salaan talaga.
Ba't ganun?
Ayaw sumama sabaw.
Pagkakadamot yung pansabaw.
Mabango talaga ang may langka.
Mabango po ano. Pare, pampasandok natin na eh. Si Mare gustong gusto ng sabaw, hindi makahigop. Yung mga bata po inaando na, nangangain na po sa loob. Nandaling maiga. Pre.
Walang malagkit.
Nandaling maiga.
Malagkit ba ito?
Glutinous rice and flour. Ano? Glutinous. Ito.
Merienda po tayo.
Harina.
Ha?
Harina.
Hari na po. Ayos pare.
Ayos ah.
Ayos pare. Ah, meron po.
Ang lasa.
Ha?
Ayos ang lasa.
Ayos. Yan. Natapos na po yung ating ano, project po na kulungan.
Ready?
Naka 8 araw kuya ano. Maraming salamat po kala kuya. Kuya, salamat. Pare, salamat. Kay pare Andy po, salamat din. Nakabady natin. Ay ano po, may ginagawa po kaya hindi na nakapasok yun. At sa inyong lahat po, salamat sa inyong lahat. Sa inyong panonood po sa amin.
Sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya. Samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin.